Maraming beses, tayo mismo ang pumipigil sa sariling umangat. Hindi dahil kulang tayo, kundi dahil hindi natin alam kung kailan dapat magsabi ng hindi. Sa video na to, tatalakayin natin ang sampung bagay na kailanman hindi mo dapat pinapayagan sa buhay mo kung gusto mong marating ang pinakamainam na bersyon ng sarili mo. Handa ka na bang matutong magsabi ng no? Number one, huwag kang papayag na nililimitahan mo ang iyong sarili para hindi masapawan ng iba. Isa ito sa mga pinakamasakit, ngunit hindi namamalayang bagay na paulit-ulit nating ginagawa. Ang sadyang pagbawas sa sarili, sa kinang, sa boses, sa talino, para lang hindi masapawan ng iba o para lang hindi sila ma-threaten sa kung sino talaga tayo. Minsan, akala natin kabutihan yon. Akala natin pakikisama, pagpapakumbaba, o pagiging mabait. Pero sa totoo lang, unti-unti nitong kinakain ang ating pagkatao. Hindi natin namamalayan na habang pilit tayong nagkakasya sa maliit na space para lang mapasaya ang iba, nawawala ang saysay ng ating sariling presensya. Tinatanggap natin ang konting atensyon, ang konting papuri, ang konting respeto, dahil natutunan nating baka masyado tayong madami para sa iba. Pero kailan pa naging tama na ikahiya ang sarili mong potensyal? Kailan naging tama na itago ang iyong ningning para lang hindi makasilaw? Hindi kailanman dapat i-trade ang kabuuan mo para sa pansamantalang kaginhawaan ng iba. Dahil sa bandang huli, ikaw rin ang magdurusa sa kakulangan ng pagpapakatotoo. Ang tunay na pag-unlad ay hindi makakamtan kung palagi kang may preno. Hindi mo mararating ang dapat mong puntahan kung bawat hakbang ay nakatali sa pag-aalala sa damdamin ng iba, habang ikaw naman ang unti-unting nawawala. Ang totoo, hindi mo kailangang paliitin ang sarili para magkasya sa mundo ng iba. Dapat mo lang hanapin ang mga taong handang palakihin ang mundo nila para sa'yo. Ang mga taong hindi matatakot sa iyong liwanag, magdiriwang nito kasama mo. Dahil ang taong tunay na nagmamahal, kaibigan man, pamilya o partner, ay hindi kailanman maghahangad na lumiit ka para lang magkasya sa kanyang anino. Sa halip, tutulungan ka pa niyang tumayo sa gitna ng araw, buo at maliwanag, walang takot at walang hiya. At kung sa kasalukuyan ay nasa paligid ka ng mga taong pinipilit kang ipagkasya sa kahon na hindi akma sa laki ng iyong pangarap, baka panahon na para lumabas dyan. Baka panahon na para hindi lang tanggihan ang kahon, kundi itayo ang sarili mong entablado, kung saan ikaw ang nagdidikta ng liwanag at direksyon. Kaya't sa bawat pagkakataong naisip mong bawasan ang sarili para lang tanggapin ka, itanong mo sa sarili mo, sino ang nawawala kapag ako'y pilit na nagkakaila?
Dahil ang sagot, palaging ikaw. At ikaw ang pinaka-importanteng hindi dapat mawala. Number two, umayaw ka sa relasyong malabo ang intensyon. May mga relasyon sa buhay na hindi mo alam kung saan ka lulugar. Hindi mo alam kung kayo ba ay papunta sa isang mas malalim na koneksyon o panakip-butas ka lang habang naghihintay siya ng mas sigurado. Paulit-ulit kayong nagkakausap, nagkakachat, nagkakatitigan, pero tuwing gusto mong linawin kung ano ba talaga kayo, bigla siyang nagiging mailap. Parang laging may dingding na hindi mo ma-overcome. Nakakakulong ka sa isang cycle ng kilig na biglang napuputol kapag nawawala na naman siya. Tapos babalik ulit, magpaparamdam ulit, tapos iiwan ka na naman sa ere. At habang tumatagal, hindi mo na alam kung genuine pa ba ang koneksyon nyo o kung ginagamit ka lang bilang distraction sa kanyang pagkabagot o pagkalungkot. Ang totoo, kapag hindi malinaw ang intensyon ng isang tao sa'yo, ikaw ang nabubulagan. At sa paghabol mo sa pag-asa, unti-unti mong kinakain ang sariling dignidad, kapalit ng ilang sandali ng kilig. Sinusuko mo ang katahimikan ng puso mo, kapalit ng isang good morning message. Pinipikit mo ang mata sa mga red flag na kitang-kita naman ng lahat. Ang relasyon, kahit hindi pa formal, dapat may respeto. Dapat may direksyon. Hindi ka isang option lang sa waiting list ng buhay ng ibang tao. Karapatan mong malaman kung saan ka tatayo. At karapatan mong tanggihan ang mga relasyong wala namang balak magpatuloy, kundi sa laro ng damdamin. Minsan, ang hindi nila masabi ng direkta na hindi ka nila kayang mahalin ng buo, ay sinasabi na ng kilos nila. At kung patuloy mong pilitin ang isang taong ayaw naman manatili, ikaw rin ang unang mauubos. Hindi selfish ang tumalikod sa isang bagay na paulit-ulit kang sinasaktan. Hindi kasalanan ang magbitiw kapag ikaw lang ang may hawak sa koneksyon niyong dalawa. Kung may relasyon kang laging nagdudulot ng kalituhan, pag-aalinlangan, at pangambang baka masyado kang umaasa, baka panahon na para ikaw naman ang magsabi ng hindi. Hindi dahil wala kang pake, hindi dahil wala kang pake, kundi dahil pinili mong alagaan ang sarili mong puso. Number three, umayaw ka sa trabahong pumapatay sa kaluluwa. May mga pagkakataong akala natin ang sukatan ng tagumpay ay ang pagiging abala. Kapag hindi tayo pagod, pakiramdam natin wala tayong silbi. Kapag hindi tayo gumigising ng maaga at natutulog ng hating gabi para lang makitra- para lang makatrabaho, para bang may mali. Pero ang totoo, may mga hustle na hindi lang nakakadrain ng katawan, kundi pati ng kaluluwa. Ito yung klase ng pagod na hindi basta natutulog lang ang katapat. Kasi hindi lang pisikal na enerhiya ang nauubos, pati na rin yung saya mo, sigla mo, at ang mismong rason kung bakit ka nagsimula.
Umaabot ka sa puntong kahit tapos mo na ang isang milestone, parang may kulang pa rin. Hindi ka makaramdam ng tuwa o accomplishment. Wala kang peace. Laging may tensyon sa dibdib. Laging may kaba na baka hindi sapat. At habang patuloy kang nagpapakapagod, iniisip mong ito ay para sa kinabukasan. Pero ang hindi mo namamalayan, unti-unti mo nang binabayaran ang kaligayahan mo ngayon. Parang ipinagpapalit mo ang sarili mong kapayapaan kapalit ng ideyang baka ilang araw, baka balang araw, makakabawi ka rin. Pero kailan? Gaano katagal mo kayang itaya ang sarili mo para lang habulin ang pamantayang hindi mo naman talaga pinili? Ang tunay na hustle ay yung may direksyon. Hindi yung puro galaw pero walang saysay. Hindi mo kailangan sirain ang sarili mo para lang mapatunayan na karapat-dapat kang tanggapin o mahalin. Hindi dapat maging badge of honor ang pagiging sunog na ang kaluluwa pero tuloy pa rin sa trabaho. Kapag ang trabaho ay nakakabura na ng pagkatao, hindi na yan trabaho, parusa na yan. Hindi mo kailangang ipagpilitan ang sarili mo sa isang sistema na ang sukatan ng sipag ay kung gaano ka kalayo sa sarili mong pangangailangan. Walang masama sa pagpupursige, pero dapat alam mo rin kung kailan ka nauubos. Hindi sukatan ng galing ang laging puyat at pagod. Sukatan ng talino ang marunong magpahinga at pumili ng laban. Ang sarili mo, kaluluwa mo, yan ang una mong boss. Kung siya mismo ang umayaw na, baka oras na para makinig. Number four, umayaw ka sa mga taong dumarating lang kapag may kailangan. Alam mo yung mga tao na bigla kang tatawagan o kokontakin kapag may kailangan sila sa'yo. Pero kapag ikaw naman ang may problema o gustong kausapin, bigla silang nawawala o nagiging sobrang busy. Parang may invisible na switch sila na on lang kapag pabor sa kanila, tapos off pag di nila kailangan ng tulong o oras mo. Nakaka-frustrate ito kasi nagiging one-sided ang relasyon. Ikaw ang laging nagbibigay, pero hindi ka nabibigyan ng pantay na halaga. Kapag ganito ang nangyayari, hindi mo na lang napapansin na unti-unti kang naiipit. Parang ginagamit lang ang pagmamahal, oras at effort mo para makuha nila ang gusto nila. Hindi ito tunay na pagkakaibigan o tunay na koneksyon dahil nawawala ang balanse at respeto. Dapat kasi sa isang relasyon, kaibigan man yan, pamilya o kahit sino, may mutual na suporta at pag-intindi. Kapag palaging ikaw ang nagbibigay at sila naman ay parang bukas sara lang ang pinto sa'yo, depende sa interes nila, unti-unti kang na-stress at nasasaktan nang hindi mo namamalayan. Hindi mo kailangan maging available twenty-four seven para sa mga taong hindi naman nagbibigay ng halaga sa'yo sa ibang pagkakataon.
Sa halip, mas maganda na alagaan mo ang mga relasyon na tunay na nagpapakita ng malasakit, kung saan nararamdaman mo na hindi ka ginagamit, kundi pinahahalagahan. Minsan, kailangan mong tanungin ang sarili mo, kung hindi ako laging available, magpaparamdam pa rin kaya sila? Kapag ang sagot ay hindi, baka panahon na para ikonsidera kung totoo nga ba ang koneksyon ninyo o convenience lang ito para sa kanila. Kapag natutunan mong sabihin hindi sa mga taong ganito, binibigyan mo ng chance ang sarili mo na lumago, umunlad at magkaroon ng mas malalim at mas totoo na koneksyon sa mga tao na karapat-dapat sa pagmamahal at oras mo. Hindi ito pagiging selfish. Ito ay pagiging matalino at protektahan ang iyong emotional na kalusugan. Sa huli, ang tunay na pagkakaibigan ay hindi lang tungkol sa pagkuha, kundi sa pagbibigay ng pantay na halaga at suporta sa isa't isa. Number five, umayaw ka sa pagpapakaperpekto. Alam mo yung pakiramdam na parang kailangan-kailangan mong maging flawless sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Mula sa trabaho, sa relasyon, hanggang sa kung paano ka nagpepresenta ng sarili mo sa social media. Parang lagi kang nakapressure na hindi lang basta gawin ang isang bagay ng maayos, kundi dapat perfect, walang kapintasan, walang mali. Pero sa totoo lang, ang perfection ay madalas na hindi talaga isang tunay na pamantayan. Ito ay parang maskara na nilalagay natin para maitago ang takot at insecurities. Dahil sa takot na mabigo, mawala ng approval o madismaya ang iba, pinipilit nating itaas ang pamantayan sa isang antas na halos hindi na realistic abutin. Kaya yung mataas na pamantayan na ito ay nagiging parang kaluluwa ng perfection. Hindi ito tungkol sa pagiging pinakamagaling, kundi tungkol sa pagtakbo palayo sa posibilidad ng pagkakamali o pagtanggap sa sariling kakulangan. Pero ang totoo, habang hinahabol mo yung perfect na imahe, unti-unti kang nawawala sa sarili mo. Dahil masyado kang nakatuon sa kung ano ang tingin ng iba. Nakakalimutan mong pahalagahan ang progreso mo at ang mga tunay na bagay na nagbibigay saysay sa buhay mo. Hindi mo na mapapansin na ang pagiging tunay, ang pagkatuto sa pagkakamali, at ang pagiging komportable sa sarili ay mas malalalim at mas makabuluhang mga pamantayan. Kaya imbis na habulin ang perpeksyon, mas mainam na tanggapin ang pagiging tunay mo na may kalakip na mga pagkukulang at kakulangan. Iyon ang tunay na mataas na pamantayan, ang pag-aalaga sa sarili at ang pagtanggap na hindi kailangang perfect para maging mahalaga o matagumpay. Sa huli, yung pressure ng perfection ay isang pabigat na kailangang bitawan para makalipad ng mas malaya at mas totoo sa sarili.
At kapag natutunan mong bitawan ang ideya ng perpekto, mas madali mong matutuklasan ang mga bagay na tunay na mahalaga sa'yo. Mas mapapalaya mo ang sarili mo mula sa comparison culture, mula sa pangangailangan ng constant validation, at sa halip ay makakakonekta ka sa sarili mong boses, sa sarili mong ritmo. Hindi ka na magpapakapagod sa pag-abot sa pamantayan ng iba dahil buo ka na kahit hindi ka flawless. Ang totoo, ang pagiging tao ay hindi tungkol sa pagiging sakdal, kundi sa pagiging buo kahit may lamat. Kaya sa tuwing madarama mong kulang ka dahil hindi ka perfect, alalahanin mong sapat ka na. Hindi mo kailangan maging perpekto para maging karapat-dapat sa pagmamahal, respeto at tagumpay. Number six, umayaw ka sa pagpapaliwanag sa lahat ng bagay. Alam mo ba, kapag palagi mong nararamdaman na kailangang ipaliwanag ang lahat ng ginagawa mo o desisyon na ginagawa mo, para kang palaging nasa entablado na kailangan magbigay ng paliwanag para lang mapaintindi sa iba kung bakit ganoon ang ginagawa mo o bakit ganoon ang nararamdaman mo. Pero ang totoo, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa kahit kanino kung hindi ka komportable o kung hindi naman kailangang malaman ang lahat ng detalye. Ang pagiging laging handa na magbigay ng rason ay minsan nagmumula sa takot na baka husgahan ka o baka hindi maintindihan. Pero sa kabila nito, hindi mo kailangang buhayin ang takot na yon sa pamamagitan ng pagbibigay ng paliwanag kahit na hindi naman ito hinihingi o kinakailangan. Kapag palagi kang nag-i-explain, unti-unti itong nagiging puwersa sa buhay mo na pumipigil sa'yo maging malaya. Parang nilalagay mo ang iyong sarili sa isang kulungan ng mga salitang kailangan patunayan o ipagtanggol. Isipin mo, bawat oras na kailangan mong mag-explain, parang dinadala mo ang focus mula sa tunay na mahalaga. Ang iyong desisyon, ang iyong nararamdaman, ang iyong mga pangarap, patungo sa paniniwala ng iba. At hindi mo makukuha ang respeto o pag-unawa ng lahat. Kaya bakit kailangan i-explain ng paulit-ulit? Ang simpleng hindi ay sapat na sagot. Hindi mo kailangan patunayan sa mundo ang bawat hakbang na ginagawa mo. Ang pagbigay ng simpleng no o ang hindi pagbibigay paliwanag ay isang tanda ng lakas na hindi ka nadadala ng opinyon ng iba o ng pressure na laging maging accountable sa ibang tao. Ang hindi pagbibigay ng paliwanag sa lahat ng bagay ay hindi pagiging bastos o pabaya. Bagkus, ito ay paraan ng pagprotekta sa iyong enerhiya, sa iyong panahon at sa iyong kalayaan. Pinipili mong maging tapat sa sarili mo at hindi sa pangangailangang laging ipaliwanag at ipagtanggol ang sarili sa mundo na minsan ay hindi naman ganoon katindi o makaunawa. Kaya kapag natutunan mong sabihin na lang ng no nang hindi kailangan ng paliwanag, mas nagiging malaya ka, mas nagiging matatag ka, at mas nagiging ikaw ang pinaka-authentic na version ng iyong sarili.
Dahil sa bawat hindi na sinasabi mo ng buo at tahimik, may bahagi ng sarili mong dignidad na muling bumabangon. Hindi mo kailangang ipagpaalam ang bawat hakbang dahil may mga bagay na sagrado at yun ay ang sarili mong kapayapaan. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Isa itong paalala na hindi lahat ng tanong ay karapat-dapat sagutin at hindi lahat ng opinyon ay dapat pagbigyan. Number seven, umayaw ka sa mga bagay na pumapatay sa iyong kutob. Alam mo yung pakiramdam na may malakas kang kutob o instinct sa isang bagay? Parang isang tinig sa loob mo na tahimik pero laging andyan, nagtuturo kung ano ang tama o mali para sa'yo. Yung kutob na yan ang natural na gabay na nilagay sa atin para hindi tayo maligaw sa mga desisyon sa buhay. Ngayon, kapag may mga tao o sitwasyon na paulit-ulit na sinisira o pinapatay ang kutob mo, parang unti-unti rin nilang winawasak ang koneksyon mo sa sarili mo. Kapag lagi kang pinipilit magduda sa sarili mo o pilit na binibigyan ng dahilan ang mga pagdududa mo, dahan-dahan na rin humihina ang tiwala mo sa sariling pakiramdam. Ang resulta, nagiging bulag ka sa mga senyales na dapat ay binibigyang pansin mo. Kapag pinapatay ang kutob mo, nawawala ang iyong natural na radar sa mga panganib, oportunidad, o tama at maling desisyon. Parang napipilitan kang sundin ang iba kahit hindi ka kumbinsido dahil hindi mo na maramdaman ng malinaw kung ano ba talaga ang gusto o ayaw mo. Ang kutob mo ang parang alarm system mo na hindi kailanman nagkakamali kapag pinakinggan mo. Kapag sinabihan ka na wag na lang itong pakinggan o paulit-ulit na pinagsasabihan na mali ito, nagiging mahirap para sa'yo na maramdaman ang tunay na sarili mo. Unti-unti, nagiging automatic na lang ang mga desisyon mo na walang puso o tunay na paniniwala. Kaya mahalaga na protektahan mo ang kutob mo dahil ito ang pangunahing sandigan ng iyong intuisyon at pagkakakilanlan. Kapag buhay ang kutob mo, mas madali mong mararamdaman ang tamang direksyon sa buhay. Hindi dahil lang sa sinasabi ng iba, kundi dahil sa tunay na sinasabi ng puso mo. Huwag kang matakot magsabing, hindi ako komportable dyan. Kahit wala kang detalyadong paliwanag. Hindi mo kailangang ipaliwanag palagi kung bakit iba ang nararamdaman mo. Ang kutob mo ay sapat na dahilan. At kung may mga tao sa paligid mo na ginagawang katawa-tawa o minamaliit ang pakiramdam mo, oras na para pag-isipan kung dapat pa ba silang manatili sa buhay mo. Dahil ang tunay na mahal ka, igagalang ang nararamdaman mo, kahit hindi nila ito lubos na naiintindihan. Kapag pinili mong pakinggan muli ang sarili mong tinig, unti-unti mong mababalik ang kumpiyansa sa sarili. Mas magiging malinaw kung anong mga landas ang tama para sa'yo. Sa mundong puno ng ingay at opinyon, ang kutob mo ang isa sa iilang bagay na hindi ka kailanman ililigaw. Number eight, umayaw ka sa mga chismis. Alam mo yung usong-usong bonding sa mga barkada o grupo na puro chismis lang ang pinag-uusapan? Parang kung walang chismis, hindi kumpleto ang pagtitipon.
Madaling mahulog sa bitag na yan kasi parang nakakaaliw nga naman sa simula, nakakatawa, nakakagaan ng loob at parang nagkakasundo kayo dahil sa iisang topic. Pero sa likod ng saya, may tinatagong epekto ito na unti-unting sumisira sa kalidad ng relasyon at sa pagkatao mo. Kapag paulit-ulit kang nasasanay sa ganitong klase ng bonding, unti-unti mong napapalitan ang tunay na koneksyon ng mga tao sa paligid mo ng drama at negatibong enerhiya. Nawawala ang lalim ng pag-uusap at napapalitan ng mga usap-usapang nakasasakit o nakakaalis ng tiwala. Parang lumalayo kayo sa pagiging bukas sa isa't isa dahil ang focus ay hindi na sa pag-intindi at pagsuporta, kundi sa paghusga at pagpapalaganap ng impormasyon na madalas ay hindi totoo o pinalala pa. Hindi mo man namamalayan, naapektuhan din ang sarili mo. Nawawalan ka ng respeto sa ibang tao, pati na rin sa sarili mo dahil sa pagiging bahagi ng isang environment na hindi nagtutulak sa'yo maging mabuting tao o mas maunawaan ng iba. Nagiging parte ka ng cycle ng negativity na paulit-ulit lang at walang patutunguhan. Bukod dito, ang pagiging masyadong interesado sa chismis ay maaaring magdulot ng stress at pagkabahala sa sarili, lalo na kung ikaw ay madalas napapasabak sa mga usaping hindi mo naman kontrolado. Ang utak mo ay napapagod dahil sa constant na pagproseso ng mga negatibong balita at emosyon na maaaring makaapekto sa iyong mental health. Kaya mahalagang piliin ang mga bagay na pinapasok mo sa isip at puso. Kung gusto mong maging mas malakas at mas positibo ang epekto ng mga tao sa buhay mo, mahalagang malaman kung kailan magsasabi ng hindi sa ganitong uri ng bonding. Hindi ibig sabihin nito na ayaw mo nang makipagkapwa o mag-enjoy kasama ang mga kaibigan, kundi pinipili mo lang ang mga bagay na tunay na makakatulong sa iyong paglago bilang tao. Sa ganitong paraan, mas mapapangalagaan mo ang sarili mo at pati na rin ang kalidad ng relasyon mo sa ibang tao. Ang tunay na bonding ay ang nagdudulot ng suporta, pag-unawa at inspirasyon. Hindi yung nagiging dahilan ng sakit ng ulo at gulo sa puso. Ang pag-iwas sa gossip ay hindi lang tungkol sa pakikipagkapwa, kundi pati na rin sa pagprotekta ng iyong kapayapaan ng isip. Kapag inalagaan mo ang sarili mo sa ganitong paraan, mas nagiging bukas ang puso mo sa mga positibong karanasan at mas nakakagawa ka ng mga desisyong nakakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Kaya huwag kang matakot maglagay ng boundaries. Ito ang isang mahalagang hakbang para maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Number nine. Paghintay ng permiso sa iba. Ito ang tahimik na salarin sa likod ng napakaraming pangarap na hindi na ituloy. Hindi ito laging halata. Minsan, inaakala nating kailangan lang natin ng tamang timing o konting approval mula sa isang taong malapit sa atin. Pero sa totoo lang, minsan ang hinihintay natin ay kumpirmasyon mula sa iba na karapat dapat tayong mangarap, na may saysay ang gusto nating gawin, o na ligtas subukan ang isang bagay na hindi natin alam kung magtatagumpay.
Ito ang klase ng paghihintay na hindi mo namamalayan dahil lumalabas ito sa anyo ng paghingi ng opinyon, paulit-ulit na paghingi ng validation o tahimik na pagsusuri kung okay lang ba sa iba na piliin mo ang gusto mo. Pero habang abala ka sa kakatingin sa paligid, dahan-dahan ding nauubos ang momento mo. Ang mga desisyong dapat ay sa'yo nagmula, nauurong. Ang mga oportunidad, dumadaan at nawawala. At ikaw, nananatili sa parehong pwesto, hindi dahil kulang ka, kundi dahil iniisip mong may ibang tao pang kailangang magsabi kung sapat ka na. Ang totoo, walang sino man ang may hawak ng susi ng buhay mo, kundi ikaw. Walang tao, kahit gaano pa siya katalino, ka-close o ka-authority sa buhay mo, ang makakaramdam ng tunay mong gutom, ng apoy sa loob mo, ng bigat kapag hindi mo tinatahak ang daang gusto mong tahakin. Kaya kung palagi mong hihintayin ang go signal mula sa iba, baka hindi ka makarating sa sarili mong destinasyon. Kasi ang direksyon na yan, hindi nila misyon. Ikaw ang nakatakdang umangkin at umakto. Ang pagiging best version mo ay hindi proyekto ng ibang tao. Hindi ito proyekto ng magulang mo, ng kaibigan mo, o ng sino mang mahalaga sa'yo. Sa dulo, ikaw ang kailangang pumayag para sa sarili mong pagbabago. Ikaw ang kailangang magsabing, ito ang gusto ko at hindi ko kailangan ng permiso para simulan ito. Dahil sa sandaling gawin mo yon, doon ka talaga nagsisimulang lumaya. Number ten, umayaw ka sa mga boses sa loob mo na nagpapababa sa iyong sarili. Ito ang boses na hindi sumisigaw, pero malakas. Tahimik siyang bumubulong tuwing may pangarap kang gustong abutin, tuwing may desisyon kang gustong panindigan, o tuwing nararamdaman mong umaangat ka na sa buhay. Isa yang lihim na kritiko na walang ibang layunin kundi ang ibalik ka sa takot, duda at kawalan ng tiwala sa sarili. Kapag narinig mo siya, hindi siya halatang paninira. Minsan, mukha pa siyang makatwiran. Sasabihin niya, baka hindi mo kaya. Baka hindi ito para sa'yo. Baka mapahiya ka lang. At bago mo pa namalayan, nabawasan na ang lakas ng loob mo. Umurong ka na. Tumigil ka na. Ang totoo, ang boses na yan, hindi ikaw yan. Gawa lang siya ng mga insecurities, ng mga dating sakit, ng mga karanasang hindi mo pa tuluyang nalalagpasan. Pero habang pinapakinggan mo siya, mas lalo siyang lumalakas. Parang luma at gasgas na kanta na paulit-ulit mong pinapatugtog sa ulo mo hanggang maging totoo na sa pakiramdam. Kaya mahalagang matutunang kilalanin siya. Kapag naramdaman mong muli siyang dumadapo, hindi mo kailangan makipagtalo. Ang kailangan mo lang gawin ay tanggihan siya. Tahimik, pero buo. Tandaan mong hindi lahat ng naririnig mo mula sa loob mo ay dapat paniwalaan. Kapag natuto kang itigil ang pakikinig sa boses na yan, unti-unti mo ring maririnig ang mas totoo. Ang boses ng iyong potensyal. Mas mahina siya sa simula, pero totoo. At habang pinipili mong paniwalaan siya araw-araw, siya ang lalaki, siya ang lalakas, siya ang magtutulak sa iyong maging kung sino ka talaga. Hindi ang perpekto, kundi ang buo. Hindi ang takot, kundi ang malaya.
Sa huli, ang sining ng pagsasabi ng hindi ay hindi tungkol sa pagiging matigas o mailap, kundi tungkol sa pagiging tapat sa sarili. Sa isang mundong paulit-ulit tayong hinihikayat na maging oo para makisama, para magustuhan, para makuha ang inaasam, ang tunay na tapang ay nasa kakayahang lumihis. Ang bawat hindi na binibitawan natin ay hindi basta pagtanggi, kundi isang masinsinang pagpili. Pinipili nating huwag hayaang ubusin tayo ng mga bagay na hindi nakakatulong sa ating kabuuan, hindi nakakatugon sa ating halaga, at hindi nagpapasaya sa ating puso. Kapag natutunan mong sabihin ang hindi sa mga bagay na bumababa sa iyong enerhiya, gumugulo sa iyong isipan, at kumakain sa iyong tiwala sa sarili, binibigyan mo ng mas malawak na space ang mga oo na tunay mong nais. Oo sa kapayapaan ng isip. Oo sa mga relasyong nagbibigay linaw at lakas. Oo sa sarili mong pangarap, sa sarili mong hakbang, sa sarili mong panahon. At sa pagdaan ng mga araw, mapapansin mong unti-unting nabubuo ang bersyon ng sarili mong mas buo, mas panatag, mas totoo. Hindi ito madaling landas, pero ito ang daan ng mga taong gustong mabuhay ng may layunin. Hindi ayon sa dikta ng ingay sa labas, kundi ayon sa panawagan mula sa loob. Kaya sa bawat araw na may kailangang piliin, tanungin mo ang sarili mo, ito ba'y nagpapalapit sa akin sa kung sino talaga ako? At kung hindi, matapang mong sabihin, hindi. Dahil karapatan mong protektahan ang iyong katahimikan, ang iyong enerhiya, at higit sa lahat, ang iyong pagiging ikaw.